Wow, may ano pala dito, mga palangga, may turtle pala, may mga bao turtle, mga palangga, dito sa amin. Ngayon ko lang talaga nalaman, ang dami palang turtle dito sa Batis. Wow! At may mga alimasag pa, mga palangga, alimasag sa fresh water, mga crabs. Ayan, oh, nakakain pala yan. Tas ang daming suso. Oh my God! Ang daming susong nakuha namin dito. Wow! As in, ang daming grasya, ang daming blessing.
Gin-inusok na.
Oo, ulo, di mo yan. Ate ilarom, dagko lang, dagko.
Ang daming suso.
Wow, man.
Luto na. Ano ito, ito ya? Hello, mga palangga, it's Saturday at ngayong Sabado ay kakaibang trip naman ang aming naisipan. Yes, food trip kami ngayon, mga exotic food. Yes, isang malakasang shoutout sa Team Pudaka kasi ito yung kasama ko ngayon. Ayan, mag-1 year na po kami, anniversary na. <laughs> Shoutout sa Team Pudaka. Ayan, papunta kami, mga palangga, sa sapa, sa Batis kasi doon kami mangunguha ng suso, palaka at freshwater crab. Ayan, kasi hindi ko pa yan natitikman at sabi ng mga kaibigan ko, ng mga Team Pudaka na kailangan mong tikman yung mga exotic food dito sa atin kasi kami, lagi kaming kumakain yan. Sabi ko sa kanila, "Go, punta tayo ng sapa ngayon din, kahit madilim." <laughs> Oh my God. <laughs> As in, super dilim po talaga, mga palangga. And gumamit na lang kami ng flashlight. Pagkatapos, pagdating namin sa sapa, lumakas pa ang ulan. Ayan, medyo malamig ang panahon. Tapos basang-basa po kami. Buti na lang, buti na lang may mga dahon ng saging tayong pang ano, panglaban, panangga sa ulan. <laughs> So ayan, mga palangga, nag-start na nga kami nanguha ng suso, nanghuli na ng palaka, tapos nanghuli ng freshwater crab. So ang daming suso pala dito, mga palangga. Ngayon ko lang talaga nalaman na marami palang grasya dito sa amin, dito sa sapa. Kasi mayroon dito kami, ano, may sapa kami dito na super mahabang sapa. Yes, mahabang sapa, mga palangga. And ang dami palang grasya dito sa sapa na to, mga palangga. Ngayon ko lang talaga nalaman at yung mga kaibigan ko, pumupunta na pa sila dito noon, noong ano pa, noong pandemic time. Yes, nangunguha sila ng suso. Gusto kong matry yung suso, mga palangga, kasi hindi ko pa talaga na-try yan. Tapos yung palaka, sabi nila mas masarap daw. And first time ko makakatikim ng palaka. Yes, first time ko makakatikim ng palaka. Ewan ko, pero gusto kong tikman. Na-curious akong tikman kung anong lasa. First time ko makakatikim ng ginataang Spicy na palaka. Yes, mamaya po yan. And ayan, patuloy na nga kami, mga palangga. Medyo mahirap lang talaga kasi malalaki yung mga bato tapos kailangan naming akyatin. Yes, minsan naakyat namin yung tapos may dinadaanan kami na ano, medyo mahirap na. Ayan, ganyan, oh, ang hirap daanan para makapunta doon sa likod. Yes, pero in fairness, mga palangga, parang it's a virgin forest kasi mataas pa yung mga ano dito, malalaki yung mga puno, matataas, tapos ganyan, as in hindi pa talaga nadadaanan ng mga tao, napaka virgin forest pa talaga. Tapos medyo malamig ang panahon. Oh my God, natatakot ako kasi baka may mga ahas, mga palangga. Di ba yung mga ahas <laughs> nagsisiksikan yan sa mga ano, mga malalaking bato. Oh my God, sabi ko sa nila, mag-ingat tayo talaga. Kailangan talaga maliwanag na maliwanag. Yes. At ma-appreciate mo talaga, mga palangga, dito. Super malinis yung tubig. Yes. Crystal clear water ang tubig ng sapa ng batis na to, mga palangga. Ayan. Medyo nahirapan talaga ako, mga palangga. Pero okay lang. Laban lang. <laughs> Kayang-kaya. Kayang-kaya. Ganito lang, napakasabi pa ng kaibigan ko. Easy lang. <laughs> So ayan, nanguha na kami ng ano, suso. Ang daming suso, mga palangga. Dito pa lang kami, hindi pa kami nga nakakarating ng medyo malayuan. Pero ang dami na talagang suso. Ayan, ma-appreciate mo talaga yung ano, yung tubig. Napakalinaw. Kahit umuulan, umaagos yung tubig, napakalinaw. Crystal clear water, mga palangga. Super. Sabi ko sa kanila, "Naliligo ba kayo dito?" Sabi naman ng kaibigan ko, naliligo daw sila. Yes, kasi napaka ano, running water naman siya. Tapos sa taas may medyo may falls. Doon sila naliligo. Matataas yung ano dito, yung mga puno. Ayan, ang dami mga suso, oh. Tapos super linaw at linis ng tubig. Ayan, ma-appreciate mo talaga yung nature, no? Ganun. Ganun kadaming blessings dito, mga palangga, oh. Tambak-tambak yung ano, yung mga suso. Magsasawa ka talaga. Parang na-excited talaga kung anong lasa ng suso na to. Kasi yung karamihan ng mga puro seafoods yung gusto kong kainin, di ba? Yung mga seafoods na mga shells, ayan, masarap yon. Mga aba-aba, karang-karangan, sarad. Pero dito gusto ko naman matry yung fresh water na mga katulad nito ng ano, suso. Yes, tapos yung palaka. Ayan, tapos yung crab, freshwater crab. Ano kaya ang lasa? Curious na curious talaga ako, mga palangga. So ayan, oh, nakakadami na kami ng suso. Maraming suso. So ayan, yung ibang kasama ko naghahanap talaga ng mga ano, ng mga palaka. Oh, ayan, makikita mo, oh, medyo mataas. Tapos para siyang falls. Pababa. So ayan, may nakita kaming dalawang turtle, mga palangga. Oh. Wow! First time ko, mga palangga, makita ng turtle na ganito kalaki. Oh my God, iniwan namin, mga palangga. Kailangan dumami sila. Yes, at ito pa, dalawa pang turtle, oh. Bali, apat na na turtle yung nakita namin. Ayan, oh. Wow!
Wow, meron palang ganito dito sa amin, mga turtles. Ayan, oh, nanghuli pa kami ng mga crabs, freshwater crabs. Ayan, mga palangga, nakakain pala yan. Ngayon ko talaga yan matitikman, mga palangga. Ayan, iniwan namin yung mga turtle doon sa sapa para dumami sila, manganak pa ng manganak. Ayan, mga palangga, ayan na nga yung ano natin, nakuha na mga suso. Ayan, yung mga suso natin. Tinanggalan yung mga parang yung ano, yung buntot. <laughs> Iyan yung mga suso. <laughs> Ni-steam na namin, ginlapuhan, mga palangga. Oh, yung term na nilapuhan. <laughs> Ayan, ayan, luto na. So, ang gagawin dyan, lalagyan ng gata para mas masarap. Igigisa tapos lagyan ng gata. So, ayan, si Padi Raul, shout out kay Padi Raul. Ang galing palang magluto. Ang sarap magluto. <laughs> Masarap daw magluto ng ano, ng mga exotic food na ganito. So, okay, ayan, gisa-gisa muna, naggisa-gisa muna ng mga ingredients. Ayan, lagyan ng tanglad, tapos dahon ng dulaw, tapos gisa-gisa. Ayan. Wow. O, di ba? Amazing. <laughs> Amazing. O, di ba? Wow. Ang bango. Ang bango-bango. Parang asarap. Oh, pangmalakasan na takip ng kaldero. <laughs> So, ayan, mga palangga. Ilang minuto lang, luto na ang ating ginataang suso with freshwater crab. So, ayan, tikiman na this.
Mano an masag?
Malasa. Lami.
Lami kaayo?
Usa pa la nasubsob na akon, baga kuan na. Baga usa, labi. Di mapasok.
Ba't ini niya nga? Di ba na kumarang?
Karasa?
Alam, may da pa manungo.
Aray na, puro na pag
Tibo ay matay.
Lasa.
Nag-araga pa mga kuan.
Ano?
Ito na, ito na. Mag-aagaw nga.
Lami?
Balayan.
Malasa. Masarap, may masag pa. So.
Oh my God. 21.
Hala, day, pakadto ikaw. Matay na ngani kami.
OMG, simot sarap. Wow. <laughs> Ubos talaga. Sold out. Sarap talaga. First time ko makatikim, super yummy. Legit talaga masarap. Ayan, mga palangga, maraming maraming salamat sa panonood, sa pag-share, like, and comment. Thank you so much. God bless everyone.